Gagala, may dalang payong. Bili lang. Ayan, ganda ng panahon ngayon. Ganda ng panahon. Hindi siya nag-ano. Hindi siya nasira ang halaman kasi puro ulan lang ang tumama dito sa Taoyuan. Yun. Yung ganda ng lugar. Thanks God, ang ganda ng aming lugar. Yung kitang-kita mo guys, yung lumaki yung tubig kagabi, oh. Pero hindi siya masyadong lumaki ang tubig. Kumbaga hanggang dito lang yung paglaki ng tubig niya, oh. Yan. Thank you, Lord. Hindi kami lumaki ang tubig dito sa Taoyuan. Ayan, nagpapakita lang na hindi kami binagyo. Ayan, sa ibang lugar guys, binagyo talaga. Kaya, yan. Labas ako guys kasi may bibilhin ako. Medyo nabawasan guys yung aming naramdamang ano, init dito sa ano. Maganda siya ngayon kasi lumamig. Lumamig ang panahon. Gumagala si Inday. <laughs> Medyo makulimlim pa yung panahon. Pero nagpapakita lang na maganda na yung panahon. Tuluyan nang lumayas ang bagyo. Salamat sa Diyos at hindi kami binagyo. Ito ng lugar. Diba? Wala na, wala yung mga isda. Ay, nandun pa rin yung kumpul-kumpul na isda, oh. Nandun pa rin. <laughs> Daming isda dyan, guys. Oh, yun. Diyan sa ilalim na yan ang isda dyan, oh. Ayan, oh. Ayan ang isda, ang daming-daming isda, guys. Oh. Ay, ang daming ano dun, oh. Ang daming ibon. Ayan, oh. Wait lang, guys. Gagawa lang ako ng short video. Ayan. Eh? Pauwi na ako. Nakabili na ako ng bibilhin ko. Kaya lakad, lakad, lakad. Bilisan ko lang paglalakad kasi baka abutin akong ulan. Ayan, umuulan pa rin. Ano yun, nagputok? May nagputok. Nerbyusin pa naman ako pag narinig ang putok. Ano ba yan? Ayan na.
Pauwi na. <laughs> Binibidyohan ko lang yung nadadaanan ko para ako hindi masayang yung aking paglalakad. Para ipapakita ko lang sa inyo yung lugar namin na green na green. Green na green yung halaman. Ayan. Buti na lang talaga hindi kami binagyo, guys. Sorry na lang talaga dun sa tinamaan ng bagyo talaga. Sorry talaga. Pagpe-pray na lang namin na sana walang masamang nangyari. Pero balita ko, may mga nagbuwis ng buhay. Pero dito sa amin sa Taoyuan, wala. Ayan. Ganda ng lugar. So ayan guys, ang ganda ng lugar namin talaga. Ito yung sa likod lang ng aming bahay. Pinapakita ko lang sa inyo para kahit pa paano nakarating kayo sa aming lugar. Wala, umuulan na, may ambon na. Umaambon na guys. Ang daming ibon. Ayan oh. <laughs> Ayan, daming ibon. Ayan oh. Ayan, kita mo, ang daming ibon. Ayan. May mga dove pa. Parang namang hindi ito ano. Wait lang, gagawa lang ako ng short video. Ang gulo naman. <laughs> Ang gulo. Nasaan na yung maingay na yun? Saan na yung nag-iingay na ibon na yun? Hindi ko makita. Tuwan-tuwa din ang ibon kasi hindi ano, hindi mainit ngayon. Ayun oh, kaya naglipa na yung mga ibon. Daming ibon dyan. Ayun. Ayun, daming ibon.
Saan yung maingay na ibon? Ayan, pauwi na ako. Alam na. Pag nandito na ako, dito na sa tulay. Ito yung tulay na tambayan namin ni Evelyn. <laughs> Pauwi na si Inday. May binili lang ako, guys. Kaya, alam mo, ulan na. Naaambon na yung aking cellphone. <laughs> Tinatapos ko lang yung video ko, guys. Lakad-lakad lang. Para may maipost lang ako. Ang ganda naman ng lugar namin. Tingnan nyo naman, guys, kung gaano kaganda ang lugar namin. Di ba? Ganda, no? Ayan. Malapit na, pauwi na ako. Ayun, yung lugar na maganda. Manood muna tayo sa ilog. Dito muna tayo sa ilog.
Yan, may mga ibon siya, oh. May mga kakaibang ibon talaga, oh. Ganda ng ibon. Wait.